Nauwi sa trahedya ang isang inuman sa Bacolod, Negros Occidental. Dalawa ang patay dahil sa pananaksak ng kapitbahay na narindi sa malakas na soundtrip. May detalye si Bel Custodio.
Patay ang dalawang nagiinuman habang sugatan ang tatlo pa nilang kasamahan. Ang dahilan, malakas na tugtog ng mga nagiinuman. Nagreklamo raw kasi ang isang kapitbahay dahil sa maingay na musika. Pero imbis na patayin ang tugtog, sumugod ang mga nagiinuman sa bahay na nagrereklamo. Binugbog nila ito at pinukpok pa ng bato ang kanyang ulo. Dito na rumesbak ang kapitbahay. Pinagsasaksak niya ang biktima hanggang mamatay ang dalawang nagiinuman. Arestado na ang suspect na nagpapagaling din sa ospital. Patay ang isang pahinante matapos malaglag sa bangin ang sinasakyan niyang truck sa Bana, Ilocos Norte. Lumalabas na pumalya ang preno ng elf truck na kargado ng mga palay. Nangyari ang insidente sa kurbadang daan sa Bana Batac Road. Sugatan ng apat na iba pang sakay ng truck. Ito ang hile-hilerang plastic sachet na naglalaman ng kush sa Balagtas, Bulacan. Nabisto ang mga high-grade marijuana mula sa kaduda-dudang parcel. Isang female resident ang nag-report sa pulis na nakatanggap sila ng package. Galing daw kasi ang mga parcel sa Canada kung saan wala silang kamag-anak na pwedeng magpadala. Mas lalong nagduda ang babae dahil nakapangalan ito sa kanyang kapatid na nakakulong dahil sa drug-related case. Aabot sa halos tatlumpung kilo ang nakumpiskang kush. Papalo naman sa thirty-nine million ang halaga ng mga kontrabando. Aalamin ng pulis kung konektado ang high-grade marijuana sa International Drug Syndicate. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.